Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang naka-imbento nga na po si Kawhi Leonard ng paraan para hindi makapaglaro. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang mga bagong miyembro ng Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrop sa pag-alis ni Kawhi Leonard sa Team USA, ay sinimulan nga po ng NBA analyst na si Stephen A. Smith matapos nitong matapang na sabihin sa harap ng media na kung may isang player nga daw po na merong napakaraming games na na-miss, ito nga po ay walang iba kundi si Kawhi Leonard. Nakaimbento na rin naman nga daw po ito ng paraan upang magtamo ito ng injury at hindi makapaglaro sa kanilang mga laban. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, taong 2020 pa nga po huling nakapaglaro ng healthy si Kawhi Leonard sa postseason at simula nga po niyan ay sunod-sunod na nga po ang pagtatamo nito ng injury sa iba't ibang parte ng kanyang pangangatawan at hindi paganda ng kanyang kalusugan. Kaya ito nga po ang mismong rason bakit patuloy pa rin binabatikos ni Stephen A. Smith si Kawhi Leonard. Tinawag pa nga po niya ito noon bilang worst superstar hindi lang sa NBA kundi pati na rin sa sports history. Hindi na rin naman nga daw po nito kine-question ang skills ni Kawhi Leonard since kayang-kaya nga po nitong magtala ng malalaking numero at buhatin ang kanyang kupunan kapag healthy ang kanyang pangangatawan, sadyang masyado lamang nga po siyang nadismaya sa availability nga po nito. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang mga bagong miyembro ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops ang matagal na paghihintay ngayong offseason ay sa wakas, inanunsyo na nga po mismo ng Los Angeles Lakers ang official na coach ng kanilang kupunan next season na pangungunahan ng kanilang head coach na si JJ Redick. Susundan na rin naman nga po ito ng kanyang dalawang bagong lead assistant coaches na sina Scott Brooks at Nate McMillan. Kabilang rin naman nga po sa kanilang mga bagong assistant coaches na sina Lindsey Harding, Greg St. Jean, Bo Lebeski at si Bob Bayer. Yes, sila nga pong tutulong kina LeBron James, Anthony Davis at sa buong Los Angeles Lakers sa pagkuha nga po nila ng bagong kampyonato sa susunod na taon. Ngunit ayon nga po sa ilang mga fans, hindi rin naman nga po sila dito kumbinsido gayong magiging scapegoat lamang nga po sila kapag hindi nanalo next season ang kanilang kupunan. As of now nga daw po mga katrops ay mas kailangang pagtuunan ng pansin ng Lakers ang pagpapa-improve ng kanilang kasalukuyang lineup. Gayong kahit anuman nga pong ganda ng kanilang coaching staff ay hindi rin naman nga po sila magkakampyon kung hindi nga po nila ito palalakasin. Kaya kailangan nga po talaga nilang kumuha na ng mga bagong players sa lalong madaling panahon.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.